Uy, si Olivia. Go.
Pakita mo yung ano. Okay, my God. Ano ba to? Olivia! Chu, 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 chu. Good morning! Oh my gosh. Okay, don't panic. It's okay. That's normal.
Bakasyon mode nga sina Beauty Gonzales kasama ang kanyang asawa na si Norman Crisologo at anak na si Olivia. Always family time nga ang kanilang love language sa isa't isa. Ang saya ng kanilang naging experience dito. Nag-live nga si Beauty nang sumigaw ang anak, panoorin ang kanyang ginawa.
Bang bembang.
<laughs> Is it?
Uy, si Olivia. Go.
Pakita mo yung ano. Okay, my God. Ano ba to? Olivia! Chu, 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 chu. Good morning! Ang sungit na. Why? Oh my gosh. Okay, don't panic. It's okay. That's normal. Don't panic. Don't panic. It's okay. Bangit yung
Habang kinakausap nga ni Beauty ang mga fans kasamang nagre-relax sa terrace ang kanyang asawa, narinig nga nilang humiyaw ang anak na si Olivia at nagising nga ito. Napakakalma nga ni Beauty asikasuhin ang anak. Maalaga nga siya pagdating kay Olivia.
Hiking. Woohoo! Hi, Aisha!
Hello!
She's so pretty. We're gonna climb that. We're gonna go there. <laughs> Okay.
Do this.
So good. It smells so good. I'm scared. I want to put.
Yes, <laughs> Small body.
Oh my God, there's bees!
Oh, it's so sweet. <laughs>
Oh my God. You're not scared?
I'm scared, but
<laughs> You just
Ang cute din naman ang kanilang nakitang sasakyan dito sa Brazil. Ang mga lumang sasakyan dito, mga pahaba. Nag-hiking din nga si Beauty mag-isa kasama ang kanyang tourist guide. Nakakatuwa ang kanyang mga nakita dito. Nagandahan naman si Beauty sa kanyang tourist guide dito sa kanyang pag-hike.
This one?
Yep.
Ah. Ah. <laughs> Ooh. Yee. Thank you.
I was eating the cherry.
<laughs> I'm sorry. <laughs> Oh, cheers.
Cheers.
Yay.
Nag-hiking nga lang siya, nakapitas pa nga ng mga mulberries at red cherries. Ang sarap nga mag-hiking dito dahil libre ang mga mamahaling prutas dito sa Pilipinas. Sulit nga ang pagod sa hiking kahit paulit-ulit.
Thank you.
Matty! Matty! Oh, thank you so much.
Aray, ano ba yun? Shit, sakit pala to.
Worth it ang view pag-akyat nila sa bato-batong bundok. Ito nga ang magandang tourist spot sa Brazil. Nagpunta rin silang Turkey. Maraming nakasamang turista. Maganda nga mag-travel sa mga kakaibang country. Nagkakaroon ng mga kaalaman dito.
Where have you gone?
Always better when we're together.
Nag-hot air balloon din naman sina Beauty kasama ang kanyang asawa. Sinubukan nga nila ito. Nakakatakot pero inaya nga siya ni Norman. Sabi niya, "When your man asks you to fly and float amongst the clouds with him, you say yes." Pinalakas nga ni Norman ang loob ni Beauty. Mabuti na lang at pumayag daw siya dahil worth it ang view pagdating sa itaas. Nakatulong pa nga si Beauty magayos ng hot air balloon. Nakita ang napakagandang sunset dito sa Turkey. Ang gaganda naman ng kuha ni Norman sa kanyang asawa o talagang photogenic lang itong si Beauty, parang model. Effortless nga kung mag-posing.
Mahilig nga sa photograph at picture itong si Beauty Gonzales. Mainam nga ang kanyang asawa, maganda ngang kumuha ng picture at tila professional photographer na. Kapag naglalakad naman nga ang mag-inang Beauty at Olivia, palaging magkahawak kamay at magkayakap. Malapit na rin nga abutan si Beauty ni Olivia. Ang bilis nga lumaki. Pwede na nga silang gumawa pa ng isa pang baby.
Şerefe.
Medyo maliit yan eh.
Şerefe? Ah, okay. Şerefe.
Dahil naman sa nakakapagod na activity, deserve nga ni Beauty ang uminom at ginawa kung paano mag-cheers sa Brazil. Kuhang-kuha nga niya ito at natawa ang mga staff sa kanya.